Hello guys, to this video guys, i-share ko sa inyo tong exotic foods na marami dyan sa Pilipinas pero hindi inuulam. So ito guys, ang ulam natin for today ay purslane, kung tawagin sa Isabela ay ngalog-ngalog, at itong ating spinach or kwantong kung tawagin sa Pilipinas. Ayan, so intro, pasok! So yan guys, kulong-kulo na, sabay lang natin itong ano, ilagay kasi madali lang maluto to kahit itong water spinach. Ayan. Dami. Dami oh. Pero lulubog yan pag lata na. So yan guys, nalaga ko na yung water spinach at saka yung purslane, ngalog-ngalog kung tawagin sa Isabela. Ayan, lagyan na natin ng ingredients, pasasarapin na natin siya. Ayan. So yan guys, lalagyan na natin ng ingredients tong ating ensaladang purslane at spinach. Ayan, maglalagay tayo guys ng sibuyas galing sa ating garden. Ayan. Then, lagay din natin itong ano niya, bulb. Masarap to guys. So, bawal ito sa mga maarte guys, pero pag gusto mong pumayat or ano, kasi itong purslane, may antioxidant yan. Pwede rin sa mga may diabetes. Kaya pag yung mga may diabetes dyan, kumain kayo ng purslane para bumaba ang inyong mga blood glucose. Ayan. Ayan siya. Then, mag-add tayo guys na 1 tomato. Ayan. Tomato. Ayan.
Okay na yan. And yan guys, nakuha na natin yung mga ingredients na ilagay na natin. So maglalagay tayo guys ng vetsin para masarap. And last but not the least, our favorite na Ilocano, bagoong. Katamtaman lang guys para hindi maalat. Ayan, tama na yun. Ayan, charan! Yan na yung ating insaladang purslane at spinach. Ayan, mag-ano na tayo. Ilalagay na rin natin yung isang ulam natin ngayong umaga. Egg. So, okay na yan sa akin. Satisfied na ako dyan guys. With 2 egg. Ayan. So, yan na guys ang aking agahan. So, yan na guys yung ating insaladang purslane, ngalog-ngalog kung tawagin sa Ilocano, at spinach. Ayan, napakasarap ang aking agahan. Tamang-tama na yan sa akin guys. Hindi ako maarte. Tapos may dalawang egg na, okay na yan sa akin. Bye-bye! Thank you for watching! Ayan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe kay Joemar Viloria Channel, please subscribe Joemar Viloria Channel, ang Ilocano vlogger ng Isabela, and click na rin ang ating notification bell para pag may bagong upload si Kuya Joemar ninyo, manonotify kayo. So God bless us all. Adios!